Ah, hello guys! My God, ang init. Ayan guys, tapos na naman yung ating work. At ayan na naman guys, ang dami na naman nating abubot, dalawang sako. Ayan. Di ko alam kung ano na naman yung mga yan na pinagbibigay ng amo ko. Hirap na hirap akong buhatin. Kasi ayaw ko na sanang mag-transport dahil nga sayang din yung pan-transport. Kaso, ang bigat. Noonti-unti ko na lang hanggang dun sa bus stop. Ewan ko na lang kung anong sasabihin ng bus sa akin ito kay mabigat man masyado tong dala ko. Wala kasi akong number ng ano, mga transport. Ah, minsan na naman kasing binigay ng amo ko, sana inunti-unti niya para hindi ako mahirapan. Yan, mga ano lang naman yan guys. Mga damit na naman yan, mga gamit. Mga pambata. Sa kadamit niya yata. Pamimigay din natin yung mga damit. Kukunin daw ni Diana Mix Vlog dahil ibibigay daw niya dun sa kanyang biyanan. Ah, sabi ko ba, yung bigat-bigat nito. Bubuhatin ko lang. Di naman ako ano dyan guys kasi nga malalaki namang mga ano yan. Mga tuwalya yata yung mga yan. Mga kumot. Ay. Pero kinakita ko kanina may mga ano dyan eh. May mga tuwalya nga, tsaka kumot, tsaka yung mga damit. Damit ni madam, tsaka damit ng bata. Ewan ko lang kung may magkasya ba kay Narin dyan kasi yung kambal niya. Kasi laki ni Narin. Uf, okay guys. Hanggang dito na lang muna yung ating vlog. Ayan oh. May mga laruan pa pala yan guys. Kaya ano, kaya mabigat. Mga laruan na naman. Iniipon ko lang din. Kasi para sa mga bata. Okay guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.